Hi guys, magluto tayo guys ng aking pananghalian. Tinamad ako magluto guys. Magpancit canton na lang ako guys. Yan guys, may ano naman ako yung tawag nito. Ginawa ko yan yung chicken carrots. Ano, bola, bola, bola daw. Mag-ano na lang ako, magpancit canton. Pancit canton na lang ako guys. Magpancit canton. Painitan natin. Painitan natin guys kasi yan guys. Okay. Kasi na ano siya, painitan natin guys. Diba? Aray. Masyado naman mainit. Masarap to eh, masarap to. Lagay natin ito. Ay, nahulog na. Wala akong vegetable eh. Lagyan ko sana ng vegetable eh. Wala. Wala akong vegetable. Ayan na. Ang ulam ko. Ito yung pananghalian ko ngayon.
Ayoko yung lutong-luto. Ito, hindi ko na pinirito. Pinakuluan ko na lang dyan. Para ano, lagi na lang mantika. Ayan. Okay na to, guys. Ayaw ko rin yung lutong-luto. Ayan na ang aking pancit canton. Pancit canton forever. Halo-halo natin ang ating, kasi tinamad ako. Ayan na lang kainin ko. Ayan. Tinamad ako eh. Kasi galing kami sa hospital. Tapos, umalis kami dito alas 8 ng umaga. Eh, yung amo ko nagigising ng maaga dahil mabagal nga kumilos. Paliguan pa yan. Bihisan pa. Kakain pa yan. Nako. Ayan guys. Tara guys, kain na tayo. Sarap. Maanghang-anghang pa naman to. Yummy. Yung salamin ko. Yung ginawa ko to, eh, yung chicken nga. Giniling na, nilagyan ko na siyang sibuyas, saka carrots. Sarap siya. Lagi ko yung piniprito, kaso lang inano ko naman, pinakuluan ko. Bye guys, kain kayo. <clears throat> Init pa. Mainit pa.
Hindi ko sinalabas yung pusit ko. Kasi mag-adobo sana ako ng pusit. Wala, hindi ko nalabas. At saka na lang, may tilapia naman ako, magsigang ako ay wala akong mga gulay. Saka na lang, bukas na lang. Hindi ako tamarin. <laughs> Katamad yung kulang sa tulog. Kulang sa tulog ba? Maaga nagising tapos minsan ginigising ka pa sa matanda dahil ano, nagpaano na masakit yung binti niya. Hinahaplasan ko ng parang Efficascent oil sa kanila. Masarap kasi kainin, mainit pa. Pag kumakain ako ng ganito, kailangan inom ako nito para makadigay ako. Sparkling water. Thank you. Busog na. Kadigay na. Okay guys, bye bye. Thank you for watching. God bless you all. See you the other video. Bye.